We're better and best movements.
So yun guys, muli ito yung aming grupo, ang Beton Best Movement Integrated Riders Philippines. Ay papunta na naman kami ng Camarines Sur, Ocampo, kung saan ay magsasagawa kami at attend kami ng Ride for a Cause. So tara, ride safe mga katropa. Ayaw nang huminto. Ayun mga katropa, bali nandito na kami sa Pili Camarines Sur at papasok na lang kami ng Ocampo. So malapit-lapit na kami. Medyo nagbabawas lang yung ating mga kasamahan. Siyempre, ayan, may nanghihingi sticker, wala tayong maibigay. So taghirap ano. Pobreng vlogger muna tayo ngayon.
We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, love and charity. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, samahang malaki. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, rolling down the street. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, ipagmalaki. Samahang di alam ang magdamot kung Saka pwede ka sa loob. Kapayapaan lang inaalok, kay gastok sa kalsada, bilis mayamot. Takbo na pogi man to sa kalsada, di lang papogi basta sa daan. Mabagal may mabilis sa pagtulong sa kapwa, panata kung nilagdaan. Kami laman na sa kalye, pero di para sa away. Bakit nga ba bumabiyahe? Simple nang ihatid sa iba mo, hindi namin agapay. Best movements, integrity, Riders Philippines, helping charities. We're better than best movements, integrity. Riders Philippines, samahang palaki. We're better than best movements, integrity. Riders Philippines, rolling down the street. We're better than best movements, integrity. Riders Philippines, ipagmalaki. Malagay man sa alanganin, itong mapagulo. Sa buo ka na buo, kada isa'y alay pawis at dugo. Tatak kong dadalhin, BMI taas noo, kahit na saang pulo, lagi kong sasama to. Ito ang napili na landas ng iba para sa bagong libangan. Magala sa iba't ibang dadaanan, magtulong sa mga bagong malalaman.
So, sa wakas, nakarating na kami dito sa Ocampo at ayan, nakita nyo naman, pag nagsama-sama yung mga Riders Club ng buong Bicol Region ay talaga namang napakaswerte nung mabibiyayaan ng tulong, ano, ng aming pinagsama-sama. So, magkita-kita pa tayo mamaya sa mga
Rolling down the street, we're better than best movements, integrity. Riders Philippines, ipagmalaki.
Ayun, nakita ko na yung beneficiary.
We're better than best Integrity. Riders Philippines, helping charities. We're better than best
Ayun yung beneficiary na nakasakay doon sa tricycle.
Riders Philippines, samahang palaki. We're better than best movements, integrity. Riders Philippines, rolling down the street. We're better than best movements, integrity. Riders Philippines, ipagmalaki.
Kaya mo na mag-ride, sabi niya, "Sir, basta pagtulong, kaya ko." Kaya, ma'am, thank you sa pagtulong mo dito. Then, sa lahat, basta po, sana po magkaisa tayo mga rider. Sana po patuloy natin pagtulong ito. Simula pa po 2017 hanggang ngayon po, di po nagbabago ang pagtulong natin sa mga rider, ay sa mga nangangailangan po tulad nito ng mga beneficiary ay ng kapwa natin rider.
Ayun, magmiminsana na dito. Ayan. So, minsana na ito ng picture taking.
So yan, yun yung ating beneficiary. Si Bibi, ano.
Okay na! Oh, triple na gera kita. Dahil naman.
Guys, bali inulan kami at nandito pa rin kami sa bayan ng Ocampo, Camarines Sur, kung saan nakikipagsiksikan kami sa isang maliit na tindahan. Kaya naman yung tindahan wala nang nabili. Kasi isa na kami sa lahat sa mga nakaharang kay Pops Marlon Brutas Vlog. Shout out sa iyo, Pops. Ayan, andun sila. Ayan.
Ano ngayon? Nagpaulan dito.
Sige na, dinideklara ko na po. Ayan, andun sila sa loob.
Ah, pansit.
Oh, pansit.
Bukas. Wala pang pasok pa bukas?
Walang pasok bukas.
Napasubadid ko yung ano ko, yung isang
Nag-iiyak na si BOD dyan, oh.
So yun mga katropa, bali ito, napaka-exciting nung aming Ride for a Cause. Ayan, si Pops Marlon medyo nabitin din kanina.
Nabote daw po.
Naman, yung isang kay kasama natin ay naplatan, ano, bali, grabe.
Kala ko simpleng akyat lang, kaya hindi ako naggagas ng ano.
Kasama na to sa buhay ng mga riders.
We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, helping charities. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, samahang palaki. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, rolling down the streets. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, ipagmalaki. Samahang di alam ang magdamot. Kung isa ka, pwede ka sa loob. Kapayapaan lang inaalok, kay kestong sa kalsada ay bilis mayamot. Takbo na pogi man to sa kalsada, di lang papogi basta sa daan. Mabagal may mabilis ang pagtulong sa kapwa, panata kong nilagdaan. Kami laman na sa kalye, pero di para sa away. Bakit nga ba bumabiyahe? Simple nang ihatid sa iba, munti naming agapay. Best movements, integrity. Riders Philippines, helping charities. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, samahang palaki. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, rolling down the streets. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, ipagmalaki. Malagay man sa alanganin, palag kong makipagbuno. Di lang Sa buo ka na buo, kada isa'y alay pawis at dugo. Tatak kong dadalhin, BBMI taas noo, kahit na saang pulo, lagi kong sasama to. Ito ang napili na landas ng iba para sa bagong libangan. Magala sa iba't ibang dadaanan, magturo, matuto sa mga bagong malalaman. Best movements, integrity, Riders Philippines, helping charities. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, samahang palaki. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, rolling down the streets. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, ipagmalaki. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, helping charities. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, samahang palaki. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, rolling down the streets. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, ipagmalaki.
Walang palit ang ahon.
Ha?
Walang palit ang ahon.
Alright, so nandito na yung ating mga kasama at
Bungog na naman ako. <laughs> Bungog na ba kayo?
Radyo, radyo kay Vice. Sa simbahan ng, ewan ko kung anong tawag dito. Ayan, Act Dedication of Traya Tirona. Yan, Barangay Baao, Camarines Sur, ano? Ay, ano pala ito? Bayan ng Baao. So, aakyat tayo dun sa taas. Tingnan natin yung overlooking. Yan, syempre, magdasal muna tayo ng konting oras. So, tara. At parang sikip dito si ano. Yan. Akyat tayo, guys.
So yan, syempre, kitang-kita dito yung ano, yung bundok ng Mount Isarog. Yan, yan yung Mount Isarog at yung mahabang puti na yon, nandun yung deer farm. Yan. So, yung lugar na yon, yun yung Naga City. Yun, yung yes. Yan. Itong nandito sa atras, Pili. Yan.
Naga, yun.
Opo, yan.
Malayo yun.
Ito yung looking over na tinatawag, ano?
Overlooking.
Looking overland. Hindi, naroon pa yung isang pasyalan doon, oh, yung may mga pugad.
Meron pa dyan?
Opo. <clears throat> Paakyatin mo na at ma-picture tayo. Ayan, mga katropa, nandito si Father at syempre binigyan tayo niya ng basbas para makapag-akyat
dito. Dito po, yung pakaliwa po dito, ano?
Doon sa baba. Ano, umakyat doon sa barangay Bumba. Simentado lahat yan.
Ibig sabihin, kakaliwa tayo doon sa isang kalsada.
Kung dito na kayo dadaan, kunti naman lang yung medyo
Ah, pwede na.
Malapit po dito, Father.
So, maraming salamat po kay Father ng Baao.
Yung mga Agta. Agta, Cimarron, Tabang.
So yun, bale, may ano tayo kay Father.
Meron dito din, ano, yung mangga. Yung mga nandyan, mga IPs yan, mga indigenous people.
Mga Agta po, ano?
Mga Agta, kung tawagin.
Yan. Ito si Father.
Brother lang, oh.
<laughs> Ay, brother lang pala.
Meron din naman dyan sa isang barangay, Acacia siya.
Ang dami, parang mga baka yun. So, ayan na. Kung nandito kayo guys, mapapansin ninyo yung Mount Isarog, Mount Simuray, tapos Mount Asog.
Simuray. Mount Asog.
So, napakaganda nung ating ano, rides ngayon. Nakatulong na tayo, nakapaggala pa. So, shout out sa mga kapwa natin na charity riders, ano. Siyempre, sa lahat ng mga miyembro ng BBMIRP, doon sa mga kasama namin na hindi naman nakasama papunta rito ay shout out sa inyo at ingat kayo parati. Siya pa. Nasaan si 1, 2, 3? 1, 2, 3? Oh. Yun guys, bale nandito na tayo sa Barangay Antipolo, dito pa rin sa bayan ng Baao, Camarines Sur. Pupuntahan natin dito yung tinatawag na Balete Tree na century, ano, yung pinakamatandang puno na dito sa lugar nila. So ayan, medyo maganda na yung panahon. So tara, puntahan natin. Shout out, shout out.
Ayan.
Mas taas na konti.
Ha? <laughs> So ayan.
Paps, Jomar.
Yun lang, medyo paahon.
Yun lang, pumangit lang.
So tingnan natin yung mga senior citizen ano kung talagang tatatag pa sa akyatan.
Ganda kanina ng view.
So ayan, nandyan syempre sila Bay, sila BOD Dija, si Pops Argel, syempre yung misis ni Pinsan.
Shout out, Pops!
Ayan.
Shout out nga pala dyan sa kay Serrano Channel. Ngayon ay ika-5 taon niya na pagdiriwang ng kanyang kaarawan.
Yes. Yes. Iyo.
Uy, ang gandang view.
So ayan. Napakaga.
Ganda ng pagka ano oh.
Ayan, may rayuma na daw.
Beauty.
Si Pops Marlon Brutas.
Ganda ng pagkasuklay. Magkano kayo suklay na yun?
Yeah, mapagod daw. Ano?
Ganda ng pagkasuklay oh. Ganda nga. <laughs> Asa baba?
Ha?
Ah, baba tayo.
Mga kadropa, no, bali katatapos lang namin kumain at maya-maya ay kami ay lalayas ng muli pabalik ng Camarines Norte. So yan, ay pakita ko lang sa inyo itong overlooking dito naman sa Antipolo, Baao, Camarines Sur. Yan, so ayan, kung makikita ninyo yung katubigan na yan, yan yung kung di ako nagkakamali, Bato Lake. Ayan. Yan, inaantok na ang driver, pikit na. Siguro mga kadropa, yung aming meeting ay di na muna matutuloy ngayon kasi alanganin yung isang kasama namin ay di naman namin pwedeng pabayaan kasi ngayon kumulaps yung bumbilya, wala naman ang masyado kaming nakita kaninang motor shop. So gagawa ng paraan, may LED naman ako doon, so ibibigay na natin kay Pops Benji at ng ride safe pa rin tayo. So abangan natin yung mga susunod na mangyayari. Ano? Doon sa mga nag-aantay sa ating meeting, pasensya na. Hindi ito inaasahan. Yan, oh. Ayan. So muli, ano, shout out sa inyong lahat. Time check muna tayo. 6:23 na at ayan. So magkita-kita na lang tayo mamaya, ano. Balita ko maulan daw dyan sa Camarines Norte. So siguro takbong pogi na lang kami. Lang talaga guys, kasama namin ngayon si Pops Joey. Ilang beses na siya yung nakakasurvive sa mga kasama namin sa flat, sa mga konting aberya. So ngayon, maghahanap kami ng tools. Diyan siguro kay Kuya Food Panda.